Punta na naman kami ulit sa ulingan at sasakay kami ng bangka papunta doon. Dahil tatapusin namin yung uling kasi hindi namin natapos kahapon kasi umulan. So, let's go! Okay.
So, nagsasagwa na kami dyan papuntang ulingan. By the way, pasensya nga pala doon sa unang video namin na nagkalkal kami ng uling habang umuulan. Di naman po namin inasahan na uulan nung time na yun. But anyway, maraming salamat nga pala sa mga taong concerned sa amin. Mag-ingat po kayo palagi. Mahal na mahal po namin kayo. Nakarating na nga pala kami at bumaba na kami dyan at binaba na rin ni Lester yung bato ng bangka para manatili kung saan siya nakalagay at para hindi siya anurin ng tubig. Habang naglalakad kami dyan sa daan ay nakita namin yung buko o butong. Inakyat ni Marvin at ayun, kumain muna kami bago pupunta ng ulingan. So ayan, tingnan nyo, napakasarap talaga ng buko. Siguro mga alas 9 pa lang ng umaga nung kumain kami niyan. Kumain naman kami ng aming almusal pero inakyat pa rin kami ng buko. Kaya ayan, napakain kami tuloy.
Ano mo to?
Hindi na maligo, basta naman ko dalang tubig
Oh, kaon pa ka na.
Damo isda.
So, pagkatapos namin kumain ng buko ay papunta na kami dyan ng ulingan at chinek ni Mama yung uling kung tama ba yung pagkalkal namin. So, buti naman walang sinabi. At ayun, inumpisahan na namin dyan ang pagkalkal.
So, tatapusin na namin guys yung pagkalkal ng uling kasi kahapon hindi namin natapos kasi umulan. So, ngayon tatapusin namin. Kaso nga lang, wala dito sina Sheila at saka si Izel at saka si Risa kasi may trabaho dun sa bahay kaya kami na lang muna dito. Si Mama, si Lester, si Marvin, tsaka si Izel.
So kung makikita nyo, inumpisa na dyan ni Marvin ang pagkalkal ng uling kagaya ng ginawa ni Sheila sa nakaraang video namin. At tumulong na rin dyan si Mama.
Ha? So, ayun, malapit na matapos. Apat na sako pa lang yung napasok namin. Isa, dalawa, tatlo, apat.
So ayan, tingnan nyo naman dyan yung mukha ko. Dami nga nagsasabi na buti daw hindi ko kinakahiya kung anong buhay meron kami. Ay, hindi naman po. Kasi in the first place, hindi naman kami matutulungan ng hiya na yan. Kasi ang hiya, nandyan lang yan. At pride lang daw yun. So, kailangan ibaba para sa kinabukasan natin. Sa mga nagsasabi na wala na daw bang ibang trabaho para kumita kami, alam naman po namin na may ibang trabaho na pwedeng kumita. At ginawa naman po namin iyon. Kaya lang, ito talaga ang pangunahing source of income namin. Yun nga, sinabi ko dati na hindi naman siguro habang buhay ay mag-uuling lang kami. Basta masipag ka lang, marunong magtiyaga at may determinasyon sa buhay ay malalampasan din namin to. So, syempre, sa ngayon ay mga estudyante pa lang at kailangan tumulong sa trabaho kasi dito kumukuha ng panggastos sa eskwelahan. So, ayun, balik tayo dito. Patapos na nga pala kami dyan at binilang ko na yung uling kung ilan lahat.
Sa wakas ay natapos din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim at kalahating sako lang yung uling namin. Pauwi na ang mga persons kasi ala 1 na ng hapon.
So, pagpasensyahan nyo na yung mga mukha namin dyan kasi uling, madumi talaga yon.
Yung buko na natira namin kanina ay kinain namin. So, ayan, tingnan yung mga kamay namin. Nagutom na kasi kami kasi ala 1 na. Ala 1. Siyempre, sa bangka pa rin sasakay. Pauwi. Pasensya nga pala sa kamay namin kasi talagang madumi. Kasi galing sa ulingan. So, ayan si Mama. Dala palagi ang kanyang mahiwagang bag. Galing sa ulingan, tapos ligo-ligo. Yung isa ayaw maligo. <laughs> Mang, ligo na, Mang. Ligo na.
So, si Marvin at Edsel lang yung naligo dyan dahil ayaw ni Mama. So, naghugas na lang muna ako ng paa ko at uuwi na kami at sasakay pa rin ng bangka. So, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta niyo. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.